Sige. Grabe, napakarami ah. Ayan, malapit na pala to ah. 2 linggo na lang siguro ano.
Oo. Malaki na malaki.
Linggo na lang yan, nakita na yun.
Ha?
Malaki ng malaki.
Makakaani na po pala tayo. Ayun oh. Ala, maganda na size. Hagisan mo, Bin. Hagis mo na lahat yan. Maganda na, pwede na. Makaka-harvest na tayo. Ito po, kaya dito lang nakatumpok. Kasi ano, gusto ko lang pakita sa inyo. Ayan oh. Gusto ko lang pakita sa inyo kung gaano karami. Pero ang pagpapakain po niyan is paikot. Ayan po, mga 2 linggo na lang siguro, harvest na tayo. Ito pong alaga, na, maabot dito ah. Ito pong alaga natin ay 44,000 pieces. Ganun po karami.
Ang laki ito, oh.
Saan?
Ayun oh.
Oo nga no, laki no.
Ayun o, ayun o, ayun o, laki.
Ayun po, ayun po malaki oh. Yung isa na yun.
Laki nga no. Ah, marami na palang pwedeng harvestin.
Malaki na malaki.
2 linggo ano.
Yung malaki, natabunan lang eh.
Sige nga, palabasin mo nga.
Palabas mo yan.
Taas na sumabot. Yaman na, mga 2 linggo naman na yan. Hindi naman kakainin na yan at malalaki na.
Ito.
Halos pantay-pantay na malaki.
Ayun.
Ayun na, wala.
Oo nga, malaki na ano. Hagis mo na ang bill natin yan. Dami. Bumili na lang kayo ng ulam mamaya. Ano bibili niyo ulam mamaya?
Ito, baboy.
Hito. Akala ko hito eh.
<laughs>
<laughs> Mais kayong dalawa. <laughs> Kaya masaya, masaya, masaya sila pag ako nandito. <laughs> May pasalubong kay Alvin oh. Huh.
Ah nga.
Nga nga. Tingnan mo Alvin, paano yan? Kung kumpleto ba?
Kompleto na ito.
Tingnan mo nga.
Ba't may kasama po? Ito.
Hindi ko alam eh.
Pulbura.
Hindi. Tingnan mo nga. Ah, kumpleto.
O, kompleto, hindi ko kasama.
Ano tawag dyan? Ayan, ano tawag dyan? Yan, yan, puti.
Ah, po.
O, tapos ito.
Bunga.
Yan yung bunga. Tapos ito.
Maskada ho yan.
Maskada. Ito yung dahon.
Opo. Ikmo.
Ikmo.
Patay ko nga.
Ano, okay na kayo dito?
Okay na po.
Bumili kayo ng ulam mamaya.
Maraming salamat.
Mag-iikmo. <laughs>
Ah! Ay, ito.
Ayun pala sila Leo. Dumating na. <laughs> Lalaki na pala. Pwede na pala tayo mag-harvest. Mga 2 weeks. Kaso konti lang, makakuha lang tayo ng konti. After 2 weeks, makakuha lang tayo ng konti. Pero pwede na. Ayun po yung alaga natin kambing. Ayan, binisita lang natin sila Alvin. Ayan. Si Alvin ngayon ay mag... Si Adan Leo, nakita mo?
Ah. Ikmo. Wala na tayong feeds, no?
Wala na.
Yung asin pakibuhos, nagpalit kayo tubig, di ba?
Opo.
Ay bagay hindi na. Wala namang, okay naman, wala namamatay kahit isa.
Oo.
Ah, yun. Ayun po mga tropa, okay na okay na yung hito natin, napakaganda. Ayan. Paano ginawa mo? Nginat-ngat mo. <laughs> Galing pang Baguio yan. <laughs> Maskada. Susubo. Tapos, apog.
Ito nga po ba?
Ay po, dumating si Leo, umakot ng pagkain. Si Leo po tagahakot natin ng pagkain. Siya po namamahala dito sa ating pan. Tapos, lalagyan ng apog. Ayos ah. Yan, sana po suportahan natin si Leo TV Vlog.
Ayan, papalo naman po, Leo TV Vlogs po.
Yan. Followers na lang ang kulang yan eh. Pero may mga views yung kapatid ko. Magaganda mga views niya. Saka Tata Levi Vlog, follow nyo na rin po. Saka si Adan Adventure at si Kalets Go Tabuena. Ayun po mga katropa, pinasyal ko lang si Alvin. Pinasyal na lang natin mga alaga natin ito. Siguro mga 2 weeks na lang eh makaka-harvest na tayo. Ayun po, lagi, maraming maraming salamat po sa patuloy na suporta nyo sa Team Sotto, saka sa Sotto TV10. Lagi kayo mag-ingat at God bless po.